Ito ang lansones, isa sa mga paboritong prutas ng mga Pilipino. Tinatawag itong langsat o longkong sa English. Sa Indonesia, duko ang tawag nila dito at sa ibang bansa ay dukong. Alam nyo ba na maraming health benefits ang lansones sa katawan ng tao? Pinapalakas nito ang immune system ng mga tao dahil sa taglay nitong vitamin C. Mabisa rin ito para sa diarrhea at magpagaling ng mga lagnat. Mabisa rin itong pampurga at pinapaganda ang metabolismo sa katawan ng tao. Ilan lamang ito sa mga health benefits ng lansones. Sa Pilipinas, mayroong apat na variety ng lansones na kilala sa merkado. Ang Longkong variety, ang pinakamatamis at pinakamalinamnam, kaya pinakamahal ang presyo. At ang Duko na malinamnam at matamis din. Ganon din ang pinakamalaki na makikita sa merkado o sa palengke, ang Davao variety. At ang native variety o tinatawag nilang paite na hindi nagpapahuli sa tamis at linamnam. Ito ang pinakamaliit na lansones na makikita sa palengke. Ngunit alam niyo ba kung gaano kalaki ang kinikita ng mga may-ari ng Lanzones Farm? Hindi po biro dahil umaabot ito ng milyon-milyong piso ang kinikita kada taon. Nakadepende pa rin ito kung gaano kalawak ang iyong Lanzones Farm. Gaya ng Lanzones Farm na ito na kumita ngayong taon ng humigit kumulang twelve million pesos. Ang kanyang mga tanim na lansones ay Longkong variety, ang pinakamahal na presyo sa merkado. Seedlings ang kanyang ginamit na mga pananim na lansones. Ang kagandahan ng mga seedlings na pananim ay matibay ang puno nito sa mga bagyo at matagal ang buhay. Ganon din, ito ay marami kung mamunga. Ang lansones seedlings na pananim ay namumunga sa loob ng walo hanggang sampung taon. Ang distansya ng mga puno ng lansones sa farm na ito ay six meters by six meters.
Ang maintenance sa farm na ito ay pruning ng mga sanga matapos mamunga at pag-a-apply ng mga organic fertilizer sa mga puno nito. Ito naman ang grafted lanzones. Maari itong mamunga sa loob ng lima hanggang pitong taon. Hindi masyadong lumalaki ang grafted lanzones kaya mababa pa lang ay namumunga na ito. Sa grafted na lanzones ay tatlo hanggang apat na metro ang distansya ng mga puno sa farm na ito. May tatlong variety ng lanzones sa farm na ito, gaya ng longkong, duko at native variety. Milyones din ang kinita ngayong taon ng lanzones farm na ito. Maraming choices na marketing ang lanzones na mga produkto. Karaniwan ay namumulaklak pa lamang o may maliliit na bunga pa lamang ang mga lanzones ay binabayaran na ito ng mga retailer at sila na ang bahala sa pamimitas, packaging at transport ng lanzones. Maaari din naman na ang may-ari ng lanzones farm ang magpapapitas at ang bahala sa packaging at pupuntahan na lamang sila ng mga mamimili para pakyawin ang kanilang mga lanzones. Subalit, mas malaki ang kinikita ng mga lanzones farm na merong oras para magpapitas, magpackaging at magtransport o magbiyahe papunta ng Divisoria. Napakagandang investment po ang lanzones farming. Maliit lamang ang gastos o kapital sa pagtatanim ng mga lanzones sa mga area o farm. Kailangan lamang itong alagaan hanggang sa lumaki ng maayos at mamunga at kumita ng milyones. Kailangan din po nating alamin kung akma ba o nababagay ang lanzones sa ating lugar, sa klima nito at sa lupa nito. Sa mga nais pong mag-invest at kumita ng milyones sa lanzones farming, sana po ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa videong ito. Maraming salamat po!